In three, bibilang na ako. Kailangan natin may bilang para mas intense yung... Ay, may li- bagong libing oh, sixteen lang siya. Ito for the first time, titikim tayo ng tubig na inalay sa patay o galing sa sementeryo. Wait lang. Wait lang. Anong amoy? Sige, sabay-sabay itong namatay. Ayan oh. Anim. May libing. Paglibing tayo. Maligayang pagbabalik or welcome back to my channel. Sa ating channel mga master, ngayon dito tayo sa isang sementeryo. Bali tatlong sementeryo yung plano nating ikutin ngayong araw dito po sa Cebu. Oo, San North Cebu. Itong nauna nating pinunta na yung Liloan Public Cemetery. Kung taga dito ka, alam ko, ah, nanonood ko ng mga video ko at ito na nakita ko na agad yung, you know, damit ng patay. Slacks. Andyan lang, hindi sinusunog. Kasi sa amin sa Bulacan talaga guys, kagaya ng mga sinasabi ko lagi sa vlog, sinusunog po sa amin kahit yung kabaong, yung mga metal na natitira naman, ni U U P talaga yon. Ito for the first time, titikim tayo ng tubig na inalay sa patay o galing sa sementeryo. Tikman natin kung anong lasa. Let's go! Wilkins baka naman. Sabi ng iba dyan, Master G, wala ka na bang ibang content? Eh ito po talaga dito tayo medyo, alam mo na, nakilala. Tikman natin. Anong amoy? Sabi nila, malas daw uminom ng mga malas. Sabi nila, pangit daw magdala ng mga bagay galing sa sementeryo, hindi raw umaangat. Pero alam ko, ang hindi umaangat yung mga mahilig humatak pababa. Oo, yan yung mga tao na naiinggit sa'yo, mulat sa pool at hindi ka kayang, uh, hindi magiging masaya sa'yo kahit kailan. So, ang gagawin na lang nila, hatakan ka na lang nila pababa, siraan ka na lang nila. So, ba't napunta tayo doon? <laughs> Tikman natin ang tubig sa Nitso. Parang ano, lasang patay. Charot. Ah, refreshing. Nakakabuhay ang patay. Tubig ng patay. Masarap ah, in fairness ah. Hmm.
Balik na natin. Sorry po. Pinakialaman ko po yung inyong ano, nitso. Yung inyong tubig, babalik ko na po. Hindi ko talaga malasahan guys eh. Ulitin natin. Ulitin natin.
A few moments later.
Ay, may li- bagong libing oh. sixteen lang siya. Si Annalisa. Anaiza Wagas. Ano yung kinamatay ni ano? Bata pa. May nine. Siya inilibing dito sa ano. Grabe, nakaba- ang babata ng mga namamatay ngayon. Oh. Ito naman, isang sakristan. Hmm. Ano kaya kinamatay nitong batang ito? twenty twenty, namatay. So, twenty-two lang siya. Ito oh, kabata pa nito. Master G, ba't pinakita mo na yung mga pictures? Hindi naman po maarte dito sa Cebu. Hindi katulad yan sa Luzon, charot. Dito kahit nakikita yung mga pictures, okay lang sa kanila. Pabor, pabor pa sa kanila. Meron nga mga nagko-comment eh, Master G, dalawin mo naman yung mahal ko sa buhay, yung ganyan-ganyan. Eh ako naman, hindi ko naman mapuntahan dahil hahanapin ko pa ba sa sementeryo. Utang na loob naman guys. <laughs> Huwag nyo na ipahanap sa akin, marami po akong ginagawa. Ito, tignan nyo, oh, nineteen thirty-five pinanganak. Malay nyo, magkaroon na tayo ng editor sa susunod kung kakayanin ang budget. So ito guys, may, may libing pala ngayon, oh. Kanina ang pinakadako na krus, sir?
Ha?
Kini na ang pinakadako na krus dire. Katong but- butanganan ng ano.
Oh. Oh.
Ang nilibing. Bigla ako na bigla ako nalungkot dun sa nilibing, guys. Nap, napag-alaman ko na matanda. Naalala ko tuloy yung lola ko. Ganun talaga. Ang ating life is temporary. Ganun talaga. So meron pa nga dito, oh. Tingnan nyo. May naka naka anong buto, naka plastic. At ito pa. Ayan, oh. May ililibing na dito. Supposedly kinabukasan. Kasi mostly pag naghuhukay naman ngayon, kinabukasan naman ang libing niyan or depende. Ito oh, bata pa, Nick Lawrence. Ano kaya kinamatay nito? twenty twenty-one lang.
Ayun, nakatunayan na napakaluma na ng sementeryo ito sa Liloan. Tignan nyo guys, oh. Panahon ng Amerikano, nakikita ko yung mga ganyang style ng mga sementeryo. So mula rito sa malaking krus na ito, merong nag-agaw pansin sa akin na patong-patong sila na parang mga bago pa. Hindi kaya sabay-sabay itong namatay. Ayan oh. Anim. Anim sila guys oh. Tas bago pa. Tignan nga natin. So napag-alaman ko guys, yung nasa ibaba niya, yung pang-anim, pinanganak noong September twenty-four, nineteen seventy-nine, namatay ng twenty twenty-three. So sumunod naman po sa kanya, nineteen eighty-six pinanganak, twenty twenty-three naman din namatay ng November fifteen naman. Ito, yung isa. Ito naman, hindi ko alam, tignan natin kung kailan. Tapos yung sumunod sa kanya, November seventeen naman, pinang- namatay. Tapos meron pong magkasunod doon na dalawa, oh. Wala pa pong pangalan. Patong-patong sila guys. Halos araw lang yung pagitan, no? Ano kaya kinamatay nila? Sa mga nakakakilala, no? Comment below po. Itong tatay, tignan nga natin kung kailan siya namatay. Ito, yung pinakatatay. Yun guys, oh, November fifteen. Mm-mm. Ayan, oh, twenty twenty-three. Ayan guys, oh. Yung isa, Sofia. November seventeen, pinanganak. Namatay. In fairness, bilib ako rito sa sementeryo nila. Kahit sabi mong kalat-kalat yung mga patay, hindi masyadong malinis. Pero may mga daanan talaga. Imagine, no? Someday yung mga gamit natin, ipapabaon na lang sa atin sa ano, sa hukay. So, ito nakita natin kabaong dito na parang okay pa. Gusto niyo mai-unbox natin? Total, nandito naman tayo. Ba, akala ko, akala ko buto. Ano pala, hawakan lang pala ng motor. Tikman natin. Ay, tikman natin. <laughs> Gagi. Master Jimmy, amoy pa ba yung mga ganyan? Wala akong dalang gloves, shits. What the heck? Paano natin to bubuksan? Ah, alam ko na. Naisip ako. So, hindi, ganito. Kasi sa amin, pagka ganyan talaga sa Bulacan, sinisira na po yan. Hindi na po iniiwan. Iba-iba kasi tayo ng ano, paniniwala. Wait lang, hanap tayo ng something na ano. Ito, ito, ito. May nakita ko dito. So, we have to use this one. Ganon din. Galing din to sa marumi. Pero hindi naman to galing sa sa patay. Unbox natin.
Sabay-sabay nating malalaman kasi ako hindi ko pa tinitignan kung may laman pa ito. In three, bibilang na ako. Kailangan natin may bilang para mas intense yung ano, kung may laman ba, ba kung may laman pa ba ito. three, two, two and a half. Ay, ang bigat guys. Kailang wait lang. Mas maganda yung wide. Mas maganda yung wide para sa X. Eh, narinig nyo? Parang may kumatok. May tao po ba po dyan? May tao pa po ba dyan? Parang may kumatok guys. Ano kaya no? May natutulog dito sa Sepulturero. Nagprank. So, angat na natin. Ay! Wait lang guys. Ayokong hawakan. Tanggalin muna natin itong batong nasa ibabaw. Kasi ito pala yung nagpapabigat eh. Bakit kaya ito hinayaan lang dito? No? May laman pa kaya? <clears throat> Bigat. So, unboxing ng kabaong. Ang ganda pa oh. What do you think? Anong tansya nyo rito? Mga, mga siguro mga fifty thousand o sixty thousand ang halaga nito. three, two. Oh my gosh, may sumilip. So, hindi ko siya makita. Wait lang. Hindi na ako magka-cut guys. Wait lang. Ayoko namang... Hindi ko masilip eh. Wait lang. Boses ng bata eh. So ito na. Unbox natin. Tap and follow for part three. Charot. Check natin ah. So wala na kayo nakikita guys. Wala na. Kinu Ay, may mga natira-tira pa yata. Ay, may boses ng bata. Oh my gosh. Ay, may boses ng bata. Oh my gosh. Wait lang. Kinakali kinikilabutan ako. Narinig nyo guys. May, may boses ng bata. Sabi kuya.
Wala namang bata dito guys. Kinikilabutan ako kuya, sabi. Kuya, sabi, kuya. Katulad nito guys, oh. Ito na naman oh. Hmm? Ito naman si girl. Si Noemi. Pinanganak siya ng nineteen ninety-two, pumanaw ng twenty twenty-one. Ang babata naman. Ang mga master. Ito ang kakaiba. It's a prank. Dala ko to. <laughs> Sorry guys. <laughs> Guys, na-prank ba kita? Huwag niyo munang, huwag kayo maingay sa comment kasi ma-prank natin yung iba. Hindi po natin ginagawa yun guys. Masama po yun kasi alam niyo naman, yan ay mga paniniwala nila. Huwag natin pakialaman. Pero ako, kung ako tatanungin, never ako naglagay ng mga pagkain, ng mga tubig sa patay. Kasi wala, hindi naman din totoo yung purgatorio. Naniniwala ka ba sa purgatorio guys? Ako hindi. Naniniwala ako sa impyerno, tsaka sa langit, syempre. Pero, pero, pero ano ba pinagkaiba ng purgatorio? Kasi ang alam ko, sinabi na sa Vatican na hindi talaga totoong purgatorio, parang panakot lang siya para doon sa mga masasamang tao. Yun ang sa, na, na ano ko lang sa internet.
Hmm. Ito yung karayom for acupuncture. Then, ito para sa ulo at saka sa mukha. Okay.
Grabe guys, yung unang session pa lang talagang gumaan talaga yung pakiramdam ko.
Ayan kung masakit mo.
In fairness sa may nafe-feel na ako, hindi katulad ng unang-una.
Ayan.
Ay, galing ni Doktora. Hmm.
Yes, na-open na yung mga nerves mo.
Mm-mm.
Then, connection yun sa stomach.
May na-feel ako.
Hmm.
Meron ka pang ganyang ano guys, oh. Background music, oh.
Hmm, masarap yan. Pakiramdam pag may
Wag lang tayong ano.
treat natin yung heart mo, ha? Kasi yung heart natin ang pinaka-importante. Relax. Inhale. Yan. Init. Kasi yung mainit, makatanggal.
Pero doktora, yung feeling na medyo masakit, nawawala din yan, no? Pag tumatagal.
Yes, normal lang yun.
Sa una lang siya.
In. Yan. Yan.
Imagine guys, no? five thousand to six thousand, no? Years.
Yes. Bago yun na ilabas sa buong mundo.
Ginag
Naka-study yan.
Ito ay nagsimula po sa China, no?
Yes.
Or India.
From India, then gidevelop sa China.